For today's ulam is kare-kare. So, madali lang po ito. Igisa ang bawang sibuyas. Yung karne po dito, ah, nakababad na po yan sa asin. Kaya konti na lang yung dinadagdag kong patis or mga condiments. Set aside yung ginisang bawang sibuyas. Tapos yan, parang ipiprito yung karne. Nilagay ko sa ibabaw yung bawang sibuyas para hindi siya masunog. Yan po, babaliktad na po siya. So, lalagyan na po siya ng tubig. Yung lubog po yung karne para lumambot po. Papalambutin muna natin yung karne. Pag kumukulo na, lagyan ng paminta, patis. Kunti lang nilagay ko kasi nakababad na kanina yung karne po. Tapos, ilalagay yung peanut butter. Diyan po, hindi na ako naglagay ng pampalapot kasi pata po yung ginamit ko, lumapot po siyang kusa. Pero pag ibang parts po, lagyan nyo po ng glutinous powder or glutinous rice. Tapos, yun yung gawin yung pampalapot. So, matagal po yung pinakuluan na kasi matigas yung karne. So, nilagyan na ng aswete. Tapos, naglagay po ako ng chili powder kasi gusto ng asawa ko maanghang. At nagdagdag pa rin po ako ng paminta. So, matagal pa yan na pinakuluan para lumambot yung karne. Pag malambot na yung karne, saka ilagay yung talon, ah, talong at saka sitaw. Dapat half cook lang yung mga gulay para mas masarap po siya. If may puso ng saging kayo, mas masarap din po yun. Hindi yan overcook yung gulay.
Pag medyo malambot na yung gulay, tsaka idagdag ang sitaw. Ah, what I mean pichay po. Yan, inilubog ko lang po siya tapos nung kumulong konti, hinango ko na siya, luto na po siya. So, super dali lang po ng kare-kare, no? Magluto na rin po kayo. Happy tummy! Thank you, thank you!